Okay guys, for today's video guys, ituturo ko naman sa inyo guys kung paano tayo magawa ng karayom guys, pantay sa sapatos guys. Gamit itong rayos guys ng mountain bike. Ito guys, may tira kasi ako guys, kaya gagamitin na lang natin guys. Gawin natin karayom guys, ito guys oh. Matibay ito guys gamitin kaysa nung kuan, payong. Gagamitin na manipis kasi yung sa payong guys eh. Ito maganda, matibay guys. Okay guys, simulan natin paggawa guys ng karayom. Okay guys, simulan natin guys. Ito yung hawakan guys ng ano natin. PVC to guys, nilagyan ko ng kahoy sa gitna. Dito natin ilagay yung ano. Ito guys, rayos ng bike. Para may hawakan tayo guys. Baon na natin guys. Putulin na natin guys. So guys, i-ano na natin guys. Lagay sa hawakan niya guys. So yan guys, laparin na natin dito sa dulo. Guys, nalapad ko na guys oh. Ayan guys, nalapad ko na. Lalagariin naman natin dito guys. Side by side guys, lalagariin natin pa slanting lang guys. Ito guys oh. Nalagari ko na sa ano guys. Dito. Sa kabila naman guys, lagariin natin. Ganon din ang style guys, slanting lang guys. Ang kulang na nito guys, hasain na lang natin guys. Talima natin dito sa dulo. Dito na yung kuan guys. Yung sinulid dito na ikuan. Ha guys, saan natin guys.
Ayan guys, matalim na guys. Pwede na natin gamitin kagad guys. Ganito lang guys oh. Ganito kakuan guys. Pwede na kagad natin to gamitin pag tahi sapatos guys. Ganito lang magawa guys. Dali lang guys. Okay guys, dito na lang tayo guys. Kung bago ka pala sa channel ko, please subscribe my channel. Pa-click na din yung bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong upload guys. Okay guys, dito na lang tayo guys. Bye bye.